Ayan po, sa episode na ito, ano po, pupunta po tayo dun sa pinakamalayong area. At tayo po ay nag-aano pa rin po nung patanim natin na niyog. Oh. Doon pa rin po. Yan, tayo po dito na dumaan sa area number four. Lalagtatagos po tayo din sa kubo. Makakasama po pala natin si Arako. Yan, oh. Mag-a-apply po ng herbicide. Pero ano po, complete ano po naman. At talagang na, na, naging aral na rin sa atin yung complete ano, may mask, may ano. Nasapaw na ano.
Oo. Labas na.
Ari pa po pala isang kay kapanganay na palayan. Oh. Ayos na oh.
Apaw.
Ha?
Labas na.
Labas na ano ka, wala atang niya.
Ewan ko rin. Yung, ay yung alihawin.
Pero, ay meron din ano.
Alihawin mo na konti meron. Makita yan.
Meron.
Meron ba?
Oo, yun oh. Yun oh.
Kaya nga, meron.
Wala dyan pag ano yung i-spray na rin.
Hmm.
Ari po yung palayan ni Utol kapanganay. Pahaw ka, tatagpasin ko rin mga ano. Ayos na yun ano.
Hmm.
Tara, lakad. Pag ano, ma-spray mo rin pala.
Okay.
Oo, magpapadala ng gamot.
Hmm.
Lakad tayo. Kami po'y tatagos doon sa kabila. Lalakad na rin ng niyog dito, ano.
Ay, lalaki na.
Ah, pag nagkaganito na, ah, pero ilang taon din ito. Bago na buno. Saan ka magandang daan din sa tagiliran?
Hmm.
Diyan ako, saan mo gusto.
Hindi naman, hindi naman.
Lalampas na po tayo din sa kubo. Ay, kung di naman kayo napatira, ay pagkalayo, ano.
Ay, oo.
Diyos ko po.
Kung ang mga bata lahat yan.
Ay, lalo na. Hindi makakapasok.
Hmm. Hindi napalapit ka ng kaunti.
Ha?
Hindi napalapit ka ng kaunti, nakakalabas pa din nila.
Siya nga.
Ay, di yan hindi makakalabas.
Aba, durong layo.
Pag di naman sa kabila, like, ganun din.
Katigan.
Hmm.
Ay, ano ka? Ay, pero mas malapit doon at doon ay may mga motorsiklo.
Oo, malapit nga din yun. Pagtutukoy.
Kalye agad.
Hmm. Paglalakarin ng malaylay.
Oo. Yan, kaya po tayo, ang habol natin yung magpatanim din ng niyog. Ganyan na, ang bilis na niyan. No? Napakadali na niyan. Ari po yung palaya natin ng una. Oh. Ibig ko sabihin ay nagbabalak na rin po silang mag. Siguro to kamote ang itatanim nila. Oh. Nilinyahan nila. Ta! Aba, arako, ano kayo nalipad na yun? Baka pukyutan ah. Pagkadami yun oh. Kita mo? Hindi ka nang dadali yun. Ha? Tumawid ay oh. Hindi kita yun oh. Kita mo, pansin mo? Hindi. May tumawid na pagkakadami isang pulutong. O tara, tara. Walang dyan baka yun ipukyutan ah.
Oo, baka may naiwan doon sa ibaba.
Ha? Pag may namuho, mandadali ng tao ano?
Oo.
O yung gano'n sama-sama hindi.
Pag may bumaba, nasa kung pag bumaba din yan.
Oo nga, ayari tayo. Hindi mo pansin ano, kita ko ay pagkada parang dalo-dalo. Saan kaya yun dumapo? Dadapo yun na isang sama-sama.
Oo. Kung makakakita man sa mataas.
Wala na, nawala. Dito na tayo dadaan. Diyan na nga oh. Ay, wala ko.
Ay, din eh.
Dini na, dini. Diretso.
By by irrigation ito. Hmm. Lagi mabos doon, <laughs> tanit pala ng pilapil ano.
Malalim na.
Hmm. Aba, pagkalit pala ng daan dito. Pagkalalim ito.
Malalim na.
Hmm. Nahirap ng daan. Dala mo wala katawan mo. Natutumba pa dahil pag may pasan ano.
Hmm.
Hindi ni malapad-lapad oh.
Alin?
Diyan pa, ah, parang gubat.
Hmm.
Oo. Para lang atin nininig na isa yun oh. Yun, yung niyugan oh.
Kaya nga. Inayos pa din.
Ay naman aring ano ano. Pananim. Ah, talagang.
Ubus yan yan.
Sobra ho kaya ubos.
Kulang pa yan.
Pagkadami rin na ibunga ng ilang, isang puno lang rin.
Inaay na.
Oo nga.
Nakalabo yung parang parangan doon tubigan di. Mapapatanim doon.
Siya nga.
Yung marami pa may tanim dito. Sa din lahat. Tinanim namin parang abi.
Maganda rin pag nahawa ng ano, kita, lampasan na ano. Magandang tingnan.
Ay, oo, ano.
Talaan.
Lampas ay. Pag kinarinig tanong mo na ba?
Siya nga, yung kay doon ng pagitan, dumakaan na rin ah.
Ari, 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 ari. Ah, paklirin mo yan.
Ba.
Awo. Bagi ba mara?
Sabayang yata ang niyog eh.
Wala, mamaya tayo magbibiro. Ay, ari, hindi tatanim. Pare, ito mo.
Ano tiyo?
Hindi mo ang ano kakabigan ulit kayo ng Kaya sa lang naya. Kaya mo buko yun. Tapos mo kalusukal.
Wala no.
Mataas tiyo ay. Mataas, laging perming nababa. Oo.
Aanod pala ba?
Yun, isa pa. Yung pag nahulog ay.
Ah, pagkadaan daan na ray.
Aring kabilang tapat tiyo, meron din.
Ay, ay, pagkadaan din mo.
Ayun pa, sa kabila oh.
Ay, ang daan meron din. Ay, pagka...
Ay, ay, ay.
Ah, wala man nakakagumgum. Ay, abot na pala sa dulo hagnaya. Ano? Ano ba tawag diyan?
Mo.
Ay, patay na naman ah.
Lukmoy.
Patay na oh.
Mo. Ay, ano na ulit nahuli.
Hardin yan sa ibang lugar. Hardin sa ibang lugar. Oh. Makati yan, tiyo, ganyan.
Sige.
Aba, Makati yan.
Ay, patda na yan.
<clears throat> Awan lang, tatapay ko sa akin. Ang nabunga, ano pala mababa.
Oo. Mababa ano po?
Ay, ay, ay.
Dalawang suklot.
Oo, pandulit tumbok. Pagkabot ko kay Kabig.
Ayot, siya ang dadali ng kabila ay.
Oo.
Binobunot ni tiyo pag mababaw. Ay, ang ganda na ng bungo, ano?
Ay, may nayan ako, nabubuhal pag humangin.
Ay, hagis mo din ni kape, yung aking ikakamada din eh.
Oo.
Yeah.
Gamit yan, gamit natin kulang pa yan. Pagkakalawak pang kami sa yan. Yan, alisin mo na, alisin mo na rin isang yan.
Mm.
Huwag na yan, huwag na, huwag na yan, isang yan.
Aray, nakabaw na ako niyan. Ay, pagkadami na, ay bunga na. Oh.
Ah, sabay liwanag, ano? Ay, oh. Yari agad, ano?
Ay, yeah.
Naay po, maigit na iipon ang oh, pananim, oh.
Hindi ba ang babae? Kaya talagang halaman ka.
Mm.
Ibig city. Hindi pala malapad pa. Kaya naman ito makipot, hindi kami nagdakdang ni pare abin ah. Kasi pinang sa saging damaw.
Oo, sa baliti. Ito po ang i-sprayin, oh.
Sabi ko ganito, ba't yung bagiti ah?
Oo, hanggang doon ay wala naman tatawid at pailog. Ari po ang ini-spray yan, oh. Para tuluyan na mamatay, magalit po rin tabasin.
Ano, ano, ano? Ano, ano?